Ay, ang dami ko napili.
Eden, ano yan? Dami mo naman pinamili. Puro ka na lang gastos eh.
Ano ka ba, Jeboy? Ano bang gagawin ko sa pera? E di gagastos ko.
Eden, alam mo naman di ba nagtitipid tayo? Kasi ang dami nating gastusin dito sa bahay eh.
Jeboy, sa tuwing bumibili ako ng para sa akin, yan yung bungad mo sa akin eh. Ano ba? Lagi mo lang ako kinakawawa? Gusto mo lagi akong, lagi akong parang pulubi tingnan?
Hindi naman sa ganoon, pero kung bibili ka, dapat yung konti lang, sakto lang.
Anong sakto lang? Gusto mo magtipid? Eh sa pagtitipid natin, hindi naman tayo yumaman eh. Ano? Lagi mo lang sinasabi yan eh. Alam mo, Jeboy, nagsisisi ako na ikaw yung pinili ko eh. Nakabwisit-wisit yung buhay ko. Mas mabuti pa, Jeboy, maghiwalay na lang tayo.
Eden, wag!
Huwag mo nga akong hawakan, nakakadiri ka. Yan, mamuhay kang mag-isa mo. Witet!
Mm. Oh, Eden! Sasugod ka! Tuloy! Ano ba nangyari sa'yo? Upo ka. Upo ka. Upo ka dito. Anong problema, Eden? Ba't ang dami mong dalang gamit? Oh, ba't ka na pa rito? Anong problema?
Mami, pasensya na ha. Kasi itong anak niyo kasi,
Oh, anong ginawa?
lagi na lang ako sinasaktan. Lagi ako minamaltrato. Kaya naisipan kong umalis sa bahay.
Si... Si Jeboy, ang anak ko, nananakit?
Opo, Mami.
Hindi ko mapaniwalaan yan, Eden. Pero huwag ka mag-alala, hindi ko siya kukonsintihin.
Kaya, Mami, wala akong ibang mapuntahan eh. Kaya nandito ako ngayon sa inyo. Iniisip ko lang yung kaligtasan ko eh.
Sabi naman si Kuya.
Sige, Eden. Um, dumito ka na muna para pag hinanap ka niya, hindi ka niya ma, hindi ka niya masasaktan dito sa bahay ko. Dito, dumito ka na. Dito ka na muna tumira.
Maraming pong salamat ha.
Oo naman, anak na rin kita, Eden. Sarina, samahan mo siya sa kwarto.
Apa.
Ha? Para makapag, uh, makapag-ayos ng gamit si Eden, makapagpahinga na rin.
Salamat po ulit.
Sige. Oh.
Oh, Mami, bless po.
Oh, Jeboy.
Mm. Mami, ah, Mami, nandiyan po ba si Eden?
Buti dumating ka. Gusto kitang makausap. Nandito yung asawa mo. Anong ginagawa mo sa asawa mo?
Anong, anong ginagawa, Mami?
Sinabi sa akin ni Eden na sinasaktan mo siya at minamaltrato mo. Ano ka ba naman, Jeboy? Bagong nagsasama pa lang kayo ni Eden, tapos ganyan ang ginagawa mo. Ano sasabihin ng mga magulang nun? Nakakahiya.
Mami, huwag ka maniwala doon. Binabaliktad lang ako noon. Mami, di ba hindi ko kaya manakit ng babae? Alam mo yan.
Alam ko. Kaya nga nagugulat ako at sinasabi ni Eden na sinasaktan mo siya. Ano bang totoo?
Grabe talaga yung babae.
O Eden, ayan. Ayan si Jeboy.
Anong, ginag anong ginagawa mo dito? Nandito ka ba para saktan na naman ako? Para siraan ako? Mami, natutrauma na ako sa ginagawa niya sa akin eh.
Ikaw ang anong ginagawa mo dito? Pamamahay ito ng pamilya ko ah.
Eh bakit? Nanay ko na rin siya. Mami, natatakot ako sa kanya eh. Baka anong gawin na naman sa akin eh.
Wala yung gagawin masama habang nandito ka, Eden. Pero mag-usap kayong dalawa. Hindi pwedeng ganyan kakagulo kayo. Mag-asawa kayo, mag-usapan niyo to. Jeboy, lalaki ka. Kausapin mo yung asawa mo para ayusin to. Iwan na natin sila.
Mami. Ang lakas naman ng loob mo, Jeboy. Pumunta ka pa dito para hanapin ako. Sa tingin mo, maniniwala yung pamilya mo sa'yo. Sirang-sira ka na.
Eden, ikaw ang malakas ng loob. Di ba nakipaghiwalay ka na? Eh, ba't nasiksik ka pa dito sa pamilya namin?
Kasi, Jeboy, hindi ako hihinto hanggat hindi nagiging miserable yung buhay mo. At saka, hindi pa yan yung gagawin ko. Hindi pa ako kontento eh. Kaya, watch and learn.
Baliw na talaga yung misis mo eh. Biruin mo. Kayo na lang, tapos mag-aaway pa kayo, tapos sisiraan ka pa sa mga magulang mo.
Ayun na nga eh. Isa pa. Gagawa talaga siya ng paraan para malayo sa akin yung pamilya ko.
Alam mo, Beshi, ang tagal ko ito hinahanap online, kaya lang hindi ko mak... Uy, alam mo kanina ka pa ha? Kanina ka pa nakasimangot. Ano problema mo?
Eh, sino ba namang hindi isisimangot? Ito kasi si Jeboy eh. Di lahat binibigay sa akin. Anong gusto ko, hindi binibigay. Kina-question pa yung pagsha-shopping ko.
Ano ba kasi pinakain mo dyan sa asawa mo? Ba't nagkakaganyan yan? Eh, baka naman mamaya ikaw yung may problema, ha? Baka mamaya minamaltrato mo yung asawa mo.
Mga pare, alam niyo naman, di ba? Kilala niyo ako. Hindi ako nananakit ng babae.
Sabagay, may punto ka.
Baka siguro hindi mo lang pinagbigyan.
Grabe ka talaga.
Ano ka ba naman? Intindihin mo na lang, baka naman nagtitipid lang. Iniisip niya rin naman yung kapakanan yung dalawa eh.
Ah, kapakanan?
Alam mo, hindi ako papayag sa ginagawa niya sa akin eh. Sisiraan ko talaga yan.
Uy, Beshi, huwag mo ituloy yan. Baka bumalik yan sa'yo.
May naisip na akong paraan. Sisiraan ko siya dito sa social media. Ipopost ko siya. Sama siyang tao.
Eden, ano ka ba?
Tigilan mo ko ha.
Bahala ka nga. Bahala ka pa ikaw nakarapas sa sabi ko sa'yo.
Di ako makakarma. Mas masama siyang tao kaysa sa akin.
Oh, teka lang. Di ba asawa mo to? Eto, nag-post siya ng picture na tapos ang sabi niya sa caption, minamaltrato mo daw siya?
Grabe na talaga yung babae na yun, oh. Pati ba naman sa social media?
Tsaka, tingnan natin yung mga comments ha.
Sirain ka pa?
Oh, ayan oh, paniwalang paniwala yung mga iba nating kaibigan.
Sabi ko naman sa inyo eh. Hindi titigil yan hanggat hindi nagiging miserable ang buhay ko.
Nako, dapat maaga pa lang gawan mo na ng paraan yan kasi sa dulo niyan, ikaw lang din yung magiging dihado niyan.
Tama.
Sir, sir, tulungan niyo ako, sir.
Ah, madam, ano pong may paglilingkod ko sa inyo?
Eh kasi itong partner ko, sir, eh, lagi na lang akong ginugulpi, lagi na lang akong minamaltrato. Kaya nandito ako para magsumbong sa inyo, para matulungan ako at madakip siya.
Ah, ganun ba? Kung minamaltrato ko ng asawa mo, ma'am, eh, mukhang wala ka naman po yatang mga pasa.
Ah, uh, sir, kasi gumaling na agad yung mga pasahod tsaka yung mga sugat ko eh. Pero sir, may, may mga pictures po ako nung, nung meron pa po ako nun. Ayan po, sir, oh. Yan, yan po lahat yan.
Mukhang... Eh, ma'am, mukhang sigurado ka ba dyan sa mga pasa na sinasabi mo? Eh, mukhang make-up yan, ma'am, eh.
Sir, hindi nga. Totoo. Totoong totoo na. Mga pasato. Hindi lang ako pumunta agad dito kasi natakot ako.
Ah,
Pero ngayon, malakas ang loob ko na pumunta dito.
ganito po, ma'am, ah. Ah, mahirap po kasi magparatang, lalong-lalo na sa kapwa natin tao. Alam mo, ma'am, sa ginagawa mo, pwede kang baliktarin.
Sir, pero maniwala kayo sa akin. Please, maniwala kayo sa akin.
Ah, sige, ganito na lang. Para mapatunayan natin kung totoo man yung reklamo mo. Ah, ano po ba yung address niyo, ma'am, nang mapuntahan po namin?
Ah, pwede bang isulat ko na lang, sir?
Ah, sige po.
<laughs> Paniwalang paniwala yung mga tao, pati yung <laughs> polis kanina. <laughs>
Hoy, Eden! Kapal naman ang mukha mo! Hindi ka ba nakontento? Siniraan mo na ako sa pamilya ko, pati sa social media, sisiraan mo pa ako?
Cool ka lang, Jeboy. Hindi pa ako tapos. Kasi, pati pamilya mo, isusunod ko ng sisiraan sa social media.
Ayun ang wag na wag mong gagawin dahil mahal na mahal ko ang pamilya ko!
Mahal na mahal mo? Sige, pagtanggol mo!
Ah, ma'am?
Officer, siya pa yung sinasabi ko sa inyo, yung partner kong nambubugbog sa akin.
Ah, Sir Jeboy, maaari po ba kita imbitahan sa presinto? Dahil po sa reklamo ng asawa mong pambububog.
Wait lang po. Sa Ate Eden po, hindi po siya nagsasabi ng totoo. Ito po, oh.
Ano?
Tingnan mo, kuya.
Pati yung pamilya mo, isusunod ka ng sisiraan sa social media.
Eh, ma'am, mali-mali naman pala yung reklamo mo eh. Sa susunod, ma'am, pag nagreklamo kayo, itama nyo ah. Sinasayang mo yung oras namin eh.
Ikaw ah, pakialamera ka no. Alam mo ba, ikaw na yung susunod kong sisiraan sa social media.
Grabe ka? Dinadamay mo yung kuya ko. Inosente yung kuya ko.
Hindi yan inosente. Masama yung tao katulad mo.
Eh, mas masama ka.
Tingnan mo, eh, tingnan mo anong ginawa mo.
Oh, sina- pinakita ko yung totoo.
Pinamahamak mo ako sa pulis, ano? Hindi yun totoo!
Hoy, Eden! Sumusobra ka na, ha? Pati sa pulis, nagsumbo ka pa?
Bakit? Wala ba akong karapatan? Eh, human rights ko din naman yun ah. <laughs> Ano? Pareha lang kayo magkakapatid.
Tama na. Eden, alam ko na yung totoo. Nalaman ko na lahat at tigilan mo na yung pagpapanggap mo, pati yung anak ko. Mabuting tao yung anak ko, pero sinisiraan mo. Umalis ka na dito. Pag hindi ka umalis, ididemanda kita ng oral defamation.
Mami, hindi yun totoo. Eh, lahat ng sinasabi ko sa social media, totoo naman yun ah. Hindi totoo yung sinasabi niya sa inyo. Binabaliktad ako ni Jeboy.
Aalis ka, ay pahuhulihin kita sa pulis.
May araw ko rin.
Jeboy, sorry ha. Pero alam ko naman eh, na hindi mo kayang gawin yon. Pero, siyempre, babae yon. Ayokong nakakapanakit ka ng babae. Pero patawarin mo kami ha.
Okay lang po yun, Mami. At least, alam niyo na yung totoo ngayon.
Naliwanagan na kami pareho.
O, paano, Mami? Kain muna tayo. Gutom na ako eh.
Sige, halika. Paghahanda ko kayo.
Tara po.
Sige po.